Mga kapalos, andito tayo ngayon sa Bulan, Sorsogon at ito'y naglalakad-lakad ako upang atin saksihan ang mga iskinita rito. Tara na guys, titingnan natin. Oh, kita nyo mga kapalos, oh, uso pa pala dito yung balon sa probinsya. At saka ang ganda, oh. Oh, dito raw ang daan papunta sa dagat. Dito sa labasan. Dito raw ang daan sa papunta ng Pier Boulevard. Babaybayin natin, titingnan natin. Oh, ayan, nasa dagat na tayo. Ganda ng panahon, no? Napakalinaw ng dagat. At ito, oh, mayroon pala rito namiminuwit. Mga bata. Ayan, oh. Oh. Uy. Nakahuli, oh. Oh, kita mo. May huli sila. Galing. Galing, galing. Boy, patingin nga ako ng huli mo, boy. Tingnan ko nga. Abot muna. Ah, ito, ito, ito. Tingnan mo nga naman yung mga kabataan dito. Ito lang, oh, maka 20 piraso nito, pwede na pang ulam. Ah, ito, boy, oh. Thank you, boy.
Ayan naman guys yung Mayon Volcano. Ayun yung natatanaw ko rito. Ayun oh. Sige guys, mga kapalos, hanggang dito na lang ang video ko. Sa susunod naman na vlogs.